Good morning, guys. So, andito ako ngayon sa may Spittal Pond. Dito na puro rock siya. Malapit sa dagat. Pag dito ko nilalakad yung mga aso, talagang pupunta kami dito sa gilid-gilid at tinitingnan yung mga crabs saka yung mga shells. So, ayan. Ang daming kon longtail na lumilipad. Hello! Yan. Mga longtail siya. Bakit kaya nagsiliparan sila, ano? Yan, medyo maalon pero hindi siya masyado malakas. Hello! Yan yung nagsiliparan yung mga longtail dito. Ang dami sigurong kwan, isda. Ang saya nila. Oh, ang dami nila dito. Yan, paikot lang yan dito. Hanggang doon. At puro bato. Di ba ang dami nila? Ba't kaya nagsilabasan sila mga ibon, ano? Di ba may ibig sabihin yung ganon? Oh. So, akyat kami doon. Doon na si Lottie. Akyat tayo dito. Nauna ni si Lottie. Ano ginagawa mo dyan? <laughs> Lottie, ano ginagawa mo dyan? You smell something in there? Ay, nakita niyo yan. Yeah? So, yan guys. Paikot. <sighs> Kakatuwa yung mga ibon na longtail. What's in there? Come on, Lottie. Come on. <clears throat> Punta kami tayo dito sa kabila. Yan, puro rock. <clears throat> Akyat kami dito. Halika na, Lottie. Come on, Marley. Go up there. Oh, come on, akyat. Lottie, come on. Come on, boo. Yan, akyat kami dito. Mag-shortcut kami. Oh. So, wait, you have to wait. Wait, wait, Marley, Lottie. So, yan. Dito kami sa may tuktok. Sa may batuhan. Puro puno dito. Right here, come here. Oh. Grabe itong mga kuwan, ano, yung mga bato. Ito yung mga nasabog no na bulkan. So, andito kami sa pinakatuktok. Yeah.
Yan ang mga ibon. Longtail bird. Non-stop sila. Nalilipad. So, dito kami sa ala, pinakahin. Yun. Ang dami nila. Bakit kaya? Oh, taas ng bangin. Dito sarap maglakad dito. Dito sa baba. Dito napakataas dito. Ganda ang tubig, napaka-clear. Low tide siya. Come here! Come back here! Kasama kayo. Luti! Come here! Luti! Luti! Come here! Come here. Ano yung ibon? Stay here. Tinitingnan ko yung mga ibon eh. Yan o. Ang dami nila nagliparan dito. Baba na tayo. Yan guys, dito paikot kami. Dito sa Hospital Pond. Ang taas. Okay, come on. Come on, Luti. Okay, come on, Bubu. So yan, medyo malamig pa ngayon. Halika. Halika, Luti. Bye-bye. Bye, Bubu. Come on. Yan, pinakatuktok. Ganda ang view, ano. Napakaganda maglakad dito, lalo sa umaga. So lang guys, video for today. Thank you for watching. Bye for now.